Dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge eh. Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Ito po mula sa ANC Head Start. Interview ni Miss Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Sotto, "There is no such thing as a rule, dapat abogado yon. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba?" Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong in-insinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang in-insinuate ng isang babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po ninyo yon. Pinipilit po ba nila sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito pa po sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim, SP Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya?
Sir, kaya niyo ba siya ini-apply sa Witness Protection Program? Sa tingin niyo ba, nagsasabi ng totoo yung mag-asawang Discaya? Kasi may mga na-observation na parang selective ang kanilang pinangalanan eh yung sa 20, samantalang year 2016 pa, as early as 2016, nag-DPWH projects na sila. Pero parang wala siyang pinangalanan doon sa
Yung tanong mo kung pinaniwalaan ko, That's beside the point eh.
sinabi. Kaya in-apply niyo siya.
It's not for me to render judgment doon sa kanyang sworn statement.
Iyon ang kanyang sworn statement. At sinabi niya roon na nanganganib po yung buhay ko namin dahil sa lumabas po kami na ganito. At bukod doon, bago siya gumawa ng isang sworn statement, minabuti ko para masiguro ko na talagang voluntaryo ang kanyang gagawin. Sabi ko sa emissary niya, pasulatin mo siya sa akin kahit na handwritten note na talagang voluntaryo niyang gagawin at kung bakit niya gagawin yon. Nasatisfy ako doon sa kanyang sulat. Kaya sabi ko, sige, sabihin niyo sa kanila, gumawa sila ng sworn statement. Hindi para sa akin na i-judge yung sworn statement. Ito will form part of the proceedings na pagdating ng araw, ito ay gagamitin po ng korte. Mahaba pong proseso ito eh. The Senate President already rendered judgment doon sa sworn statement. Dapat hindi po ganoon eh. Wala po kaming karapatan husgahan ang sworn statement ng isang taong gustong magpahayag ng kanilang saloobin may kinalaman sa pag-iimbestiga nito.
Pero sir, yung decision nyo na gawin siyang state witness.
Hiningi po niya yon at nasa batas po na kinakailangang ibigay sapagkat nanganganib nga yung buhay niya sang-ayon sa kanilang pahayag.
Oh.
Nakikita ko rin po sa tahanan nila, pinagbababato sila. Ano po ang gagawin ng isang chairman ng Blue Ribbon Committee?
Nakonsulta, sir, nakonsulta daw po ba yung mga miyembro ng Blue Ribbon o yun ay sariling decision nyo, sir?
Paano kung kukonsultahin? Hindi ko nga alam kung maglalabas sila ng sworn statement. Nung ibigay nila sa akin yon, gabi ng linggo, nung makuha ko yung in a sealed envelope. Wala na akong pagkakataon na bigyan ko ng kopya ang aking mga kasama.
Hi, sir. Sir, Mean po from TV5. Sir, I need to ask this, ah.
Yes, ma'am.
Kasi yung sinasabi, kaya daw po ang bilis ninyong inirekomenda maging state witness, nagkaayusan na. Would you want to comment?
Sino po ang nagsabi nun?
Sir, yun yung mga nag-circulating among netizens, sir, nung time na lumabas yung letter na.
Sana po merong nagsabi talaga kasi mahirap mag-speculate ng ganun. Nilabas, nagmadali po ako. Ako po, sinasabi ko sa inyo ang katwiran ng dapat magmadali. Yun po yung sinasabi ng batas. Binase ko po sa batas lahat ang aking ginawa. At hiningi po nila at sa aking palagay po ay nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan at nakikita ko rin naman kung anong ginagawa ng mga tao sa kanilang sariling tahanan. Hindi po ako pwedeng magbakasakali. Ayokong ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi. Baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayong umagang ito.
Sir, since malinaw at matibay po pala yung sandigan kung bakit nyo ginawa ito, would you seek audience with Senator Ping as the new Blue Ribbon Chair para po makiusap or paliwanag sa kanya ba't kailangan maging state witness yung Discayas?
Alam ko po, alam niya ang tuntunin ng ating mga batas. Yun po ay sinasaalang-alang ng batas. Hindi po ako naniniwala na hindi nila alam. Babasahin lang po nila yung Republic Act 6981. Nandun po yung mga provision, sino-sino ang pwedeng mag-apply, ang requirements po, sila po ba ay covered ng mga requirements? Sila po ba ay pasok do sa mga requirements? Alam po nila kung papasok o hindi. Hindi ko na kailangan makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga, pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge eh? Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo na mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang press con. Ito po mula sa ANC Head Start. Interview ni Miss Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Sotto, "There is no such thing as a rule, dapat abogado yon. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba?" Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong in-insinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang in-insinuate ng isang babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po ninyo yon. Pinipilit po ba nila sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito pa po sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim, SP Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya?
Sir, isa na lang from my end. Sir, yung doon lang sa Camp Crame, sabi niyo sablay na binalik doon si Bryce. Pero ngayon nasa Pasay City Jail, you're okay with that, sir?
Alam mo ako, hindi ako palaaway eh. Ang gusto ko lang kasi, the processes of the Senate and the integrity of the inquiry will not be compromised.
Ang legal custody nasa Senate. Ang kondisyon na binigay ng Senate President, ibalik sa Senado. How come nag-relent siya sa request ng Speaker of the House of Representatives? Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate. Meron ako
I am not a Filipino for nothing. I did what I had to do. And whether you believe it or not, I did it for my country.